Kuya, hand wash ba kayo dyan sa U S? What's up sa inyo guys, no? So ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano kami naglalaba dito sa U S. So meron kaming dalawang machine. Ito yung washing machine tsaka dryer heater. So dito, wala nang sampay-sampay. Pag nilabhan mo na dito, salpak mo dito, tuyo na paglabas. ninety-nine point nine percent dry na siya. So ayun nga no, ito yung dryer. Dahil may natira pa akong labahan dito, tatanggalin na natin. Dahil maglalaba na ulit ako. So itong dryer guys, napakasimple lang i-operate nito. So pipihitin mo lang siya hanggang dito sa more dry. Tapos start mo na. Tapos hihintayin mo na lang siyang matapos. Tapos. Hindi naman ganun kahirap maglaba dito, no? Nakakatamad lang. So yun lang yung lalabanan mo, yung katamaran talaga. Dahil salpak-salpak lang dito pag maglalaba. So sasalpak na natin yan. Ayan yung beng. So pag sasalpak na natin to guys, no? So yung mga puti, hiwalay natin. So first day ng day off ko ngayon guys. At lalabahan ko na lahat ngayon para wala na akong gagawin. So four days off ako ngayon. So bale ang pasok ko dito guys, ang work ko dito is three days in, four days off. Tapos alternate yun. Kunyari ngayong linggo, papasok ako ng three days. So sa day off ko, four days. Tapos next week, four days naman akong papasok. Tapos three days naman ang day off ko. Tama ba? Sa mga medyas ko binabalik. Bango. So yung paa ko kasi never pang bumaho. Never pang bumaho yung paa ko. Yung kilikili ko may time na bumaho, pero yung paa ko never talaga siyang bumaho. Sasara na natin ngayon to guys. So kuha tayong detergent. Ang ginagamit namin ditong detergent ay liquid detergent. So hindi kami gumagamit ng powder. So gamit tayo ng Surf. Yun oh. So guys, pwede nyo naman ng pagsabayin. Dito yung liquid detergent, tapos dito yung uh, Fabcon nyo. Pero ang ginagawa ko kasi, nagse-second rinse ako. So sasara na natin. Tapos, on na. Yun, naka-on na siya. Ang ginagawa ko, delicates. Tapos, forty-one minutes. So start na lang natin yan. Mag-a-alarm na lang natin tayo. Yan, okay na yan. So antayin na lang natin siya. Pag tumunog na, tapos na yung nalabhan. Tapos, second rinse, thirteen minutes, doon ko na ilalagay tong Fabcon na Downy. After nun, dryer. So, ganun lang kami maglaba dito na guys. Ganun lang kasimple. What the fuck?
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Operation linis muna ako guys, no? Kasi halata naman. In audio. In audio. In audio. Whew, tapos din.